Orderin mo na dito. Magpa-park ko para.
Okay, nandito tayo ngayon sa McDo. Magda-drive-thru kami.
Oh, really?
After namin sa Jollibee, dito naman.
Ano na yun?
Daddy, philosopher. Pasok lang kasi baka kami mabasa ito eh.
Okay lang.
Oh. Ah.
Thank you. Salamat, salamat. Thank you.
Or just complete na po.
Okay, thank you.
Wait lang, dos. Inaayos pa natin ang mga ka-drinks, drinks, drinks.
No, meron kang barya dyan, Ning. Meron tayong ano, bisita eh.
Yung bago bibili mo, yung balik mo, tapos lagi bumibili na doon. Abe,
Ah, globe. Laki ng bola to, so no?
Dos, oh, tingnan mo.
Laki ng bola.
Welcome to Mall of Asia again.
Laki ng bola to, so. Ball, dos.
Diba? It's so orange.
Ang laki ng ball. Laki ng ball, no, dos? Ball. Gusto mo yung ball? Laki, oh.
Kalimutan na. Ma, pakita ko sa'yo.
Oh, di ba? Dos, yun ang bola.
Titingnan mo muna to.
Kanina pa sa...
Hindi lang sinarado yon.
Ba? Oo. Mas matanda na, di ba? Mm, yung payat. Mm, tapos buhok niya, kalbo.
Ayan, ano. Baka makapasok na tayo dyan sa IKEA. Okay naman na si Dos. Hindi naman na, hindi ka naman magtatantrum na, Dos.
Pumapasok na yun sa mall, eh.
Pasok na tayo dito, Dos, ha. Ang, ang dumi ng ano natin, no, salamin. You know, welcome. Dos, ayun, Dos, ha.
Guys, parking.
Dos, tignan mo. Ang dumi kasi ng ano, salamin natin, eh.
Yung Ferris wheel, dos, oh.
Maganda din dyan sa taas, eh.
Ano, no?
Oh. <laughs> Ah, lumabas kami ng building, papunta kami dyan. Kasi bibilan muna namin si Dos ng Mac sa McDo bago kami makakain. Iniwan muna namin sila nanay dun eh. Ah, nandiyan sila nanay. Hi! Nauna kayo? Kumuko, ayun sila, kumu... <laughs> Painip na si Dos. Okay, nakuha na namin ang aming kit para bukas. So, andito si Shun. <laughs> Ang galing naman! Oh, shoot nga, shoot nga, shoot nga. Shoot nga, shoot nga. Ay! Oh! Ang, Ang galing na.
Tara, tara. Oh, galing.
Dito kami sa mesa. Mga kasama ko, ayun. <laughs> Nakapila kami, waiting.